Okay, mga kamukil, gandang gabi. Uh, time check mga kamukil, ala, mag alas, mag alas sais mga kamukil. So nandito tayo sa ano ngayon? Tagum, Tagum Project tayo mga kamukil ha. Update tayo dito sa Tagum Project mga kamukil. Bali yung Davao, uh, wala tayong patrabaho doon, no? Kasi nagkasakit yung mga kasama ko. Uh, may nilalagnat, no? Kahit ako mga kamukil, masama man yung ano ko. Uh, masama rin yung pakiramdam ko. Pero uh, trabaho tayo dahil kailangan mga kamukil, no? So ngayon, update tayo mga kamukil dito sa Tagum Project. Okay. So dito sa flooring mga kamukil, wala pang pagbabago. Nakikita nyo. Ayan, wala pang nagalaw dito sa tiles, no? Bali nasa ceiling pa lang kami mga kamukil. Nasa sa ceiling, pagbabatak pa lang. So ito na, no? Pero unti-unti na napupurma dito sa loob mga kamukil, ha. May makikita na tayong medyo maganda, no? Medyo pa lang. O, gaya ng wuling natin, kwarto. Ayan na, no? Light materials to mga kamukil. Uh, smart board yung gamit natin, four point five millimeter yung kapal. Tapos metal stud na manipis lang din. Uh, nasa mga zero point four lang gamit natin dito na metal stud. Pero napakatibay niya mga kamukil, no? So hindi naman sa ano yan, sa nasa nagtrabaho. Oh, kita niyo, tibay yun. So nasa natrabaho, magtrabaho yan mga kamukil, yung sikreto, no? Kung bakit maging, maging maganda at uh, tatagal ang isang bagay o yung bahay mo. So nasa nagtrabaho yan, wala sa brand, wala sa quality yan ng mga materials na bibilhin. Ito na yung pinaka-forma niya mga kamukil. Yan. So kung napapansin nyo, uh, walling natin hanggang uh, ceiling, nakabatak na siya ng uh, marine epoxy. Ayan o, nakabatak na siya. So si Master Mark yung bumanat dito sa labas. Ayan. While gumamit tayo dito ng mist tip mga kamukil, na nasa two inches yung lapad niya, yung ginagamit nating mist tip dito. Ayan na. So yung mist tip, dyan talaga natin pinapadikit sa uh, marine epoxy. Hindi dun sa, anong tawag nito? Hindi sa skim coat. Hindi sa skim coat, no? Yung iba kasi nasa skim coat nila pinapadikit yan. So sa atin nasa marine epoxy talaga. Matibay yan. Okay. Habang yung mga bintana mga kamukil, unti-unti na siyang naporma. Ayan. Ito. So may improvement araw-araw, no? May work progress yung ano dito sa Tagum. Araw-araw. Oh, dito naman sa loob mga kamukil. Yan, madilim na. Nakapag-umpisa na rin sa pagbatak yung kapatid ko dito sa kwarto. Pasukin natin dito. Ito na yung forma niya mga kamukil. Oh. Nakapag-skim coat na kami. So, napakataas nitong kwarto na ito mga kamukil. Master bedroom. Ayan.
Tapos yung ceiling niya, hindi pa nabatakan, no? So babae din pa yung ano. O i-grind pa natin yung rivets, you know. O, madali lang naman, kung ilang kanto, ilang kanto lang naman makikita natin sa ceiling, di ba? You know? Bali, sobra dalawang hardiflex yung nalagay natin. May mga sumobra na ten centimeter, ayan, oh. Uh, yung wall nakapalitada na rin. Yung bintana dito, pormadong pormado na. So unti-unti na siyang gumanda mga kamukil dito sa loob ng bahay. Uh, may mga trabahuin pa kami dito tulad ng pagta-tiles, pagbaklas, no? O pagtibag, may titibagin pa. Yan, pati pader na yan, titibagin pa yan mga kamukil. Papagandahin pa namin dyan, no? Yung grahe na yan. O, basta matapos dito mga kamukil, palabas na kami. Para iiwan na namin yung pintor dito, no? Palabas na kami sa pagtrabaho. Hindi pwedeng nagpipintura na may iba pang tinatrabaho dito. Lalo na't pagka inahabol ko mga kamukil, matapos nilang mamasilyahan to. So tamang-tama rin, tapos-tapos na rin kami dito sa loob. Palabas na kami. So hindi na namin sila madidisturbo. Okay. While ang ating T V console, ayan na yung forma niya mga kamukil. So hindi pa yung natatapos mga kamukil. Uh, bukas makikita niyo yung uh, forma nito bukas na araw, no? So mabusisi kasi. Ayan. Tapos ito na yung pagkakabitan natin ng T V. Dito natin ididikit yung T V. Gamit dito ay wall bracket. Ito yung wall bracket niya. Ayan, o. Ayan yung wall bracket niya. So tatanggalin natin yan. Lilipat natin dito. So ito yung tubo niya. Ito yung gagamitin natin mga kamukil. Trinay ko to kanina. Ah, inaktual ko talaga dito. Ayan, napapansin nyo. Ah, dito natin eh. May ano siya. May butas. O dito na siya ipapadaan yung mga wires niya. So ina-actual ko to kanina mga kamukil kung uh, sasabit ba siya. Kapag iikot natin, i-rotate natin, sasabit ba dito sa kanto na to. So, so uh, wala namang nangyari mga kamukil. Maayos naman siya. Kaya tinanggal ko. Bibili tayo bukas ng three sixty rotation T V. Yung pinaka-rotation niya dito. So bukas makikita nyo yun kung ano yung forma ng uh, three sixty rotation T V. Yung bibili natin bukas. O, gagawin pa natin yun ng frame mga kamukil dito. May stand pa tayo dito na gagawin na yari din sa plywood. O plyboard. Yan. O, may tinira pa kami plyboard dito. Oh. Ito yung para sa stand niya, no? So may design dito yung stand niya. Maganda din itong tingnan mga kamukil dito. Gagawin ko rin ito ng design, yung stand niya. Yan o. Unti-unti na siyang pumorma. Bukas matatapos ko na to. So yan lang mga kamukil ha. Ang update natin dito sa Tagum Project. Yan o.
Blurred pa. Uh, sa labas. Yung sa labas mga kamukil, nakapagkisame na rin si Idol Junjun. Umpisa na rin yung paggawa ng cube. Cube light design dito. Isa na. So, palibot yan. Bukas mapupurma to dito. May cube light din dito mga kamukil. Tapos may isang center light. Tapos pagpapasok tayo dito sa loob, ayun o. Yung design niya. Papunta na dun. Tapos T V console. Okay. Thank you mga kamukil. Maraming salamat.